Abay, mukhang ready ready na nga itong si Andrew Nembhard sa paparating na season kung saan siya nga ang magiging starting point guard ng Indiana Pacers. Well, alam naman na natin na itong si Tyrese ay still recovering from his injury at papalitan nga muna siya neto ni Andrew Nembhard. And well, mukhang ready na itong si Nembhard at makikita nyo nga dito sa highlight reel niyang to, abay talagang niluluto nga ang kanyang mga teammates. Nagpa 5 on 5 nga sila ng kanilang buong team at itong si Nembhard, abay napakagaganda nga ng kanyang ginagawa sa labang ito. Siguro pagpapakita sneak peek na rin ng kanyang maaaring gawin sa paparating na season. Silipin natin. Sa tingin nyo ba posible na itong si Andrew Nembhard next season ay maging All-Star nga? Komento nyo lamang yan.